At kinausap namin yung mga teachers na kung anong gagawin, kung takot pa yung bata pumasok or takot yung teacher na pumasok. So nakabisita ako sa Masbate and at nung panahon na yon, sobrang dami ng binisita namin na municipality kasi lahat sila apektado. Naghahabulan kasi yung operation ng military tsaka ng hinahabol nila na NPA. So, yung magkadikit-dikit na mga municipality, apektado sila. Pila ka buka itong ang giadtuan dito? Nine, seven. Seven. Seven municipalities yung binisita namin sa Masbate. Tapos, kailangan namin mag-overnight doon at nag-overnight kami sa municipality.